Malunggay para sa tinola. Sabi pa. Ano ka naman yan? Baka ay ayusin mo, huy. Parang kambing ang kakain mo.
Atsuki at ang malunggay.
Sa kakapadala ko sa mama ng malunggay.
Hmm?
At sawa na daw siya. <laughs> Sawa na sa malunggay. Pero pag may malunggay, may kain din.
Ginawa na natin ito.
Eh paano kasi dati, isang buwan lang naman talaga kami naghihipon. Kasi sa isang padala mo, isang buwan ako mamamalengke. Isang beses sa isang buwan. Pagkakasyahin na namin yung pinamalengke namin. Oh. Kaya hindi siya nagsasawa sa ano. Lagi nagre-request ng hipon. Eh ngayon, nung nakabakasyon kay ilang beses nang nabili ang hipon, o di sawa na daw siya.
Ay, mo ano, hindi natin naubos ang binili niya na rin. Isang ano yun. Hindi natin kumain.
Alin? Maaga ang labas ngayon.
Oh, eleven na pa.
eleven oh five.
Ano
Yun, ako nga. <laughs> Yung mukha akong bruhana diyan sa ano mo.
Yung mga malunggay natin sa amin, nasa pack na.
Alin?
Malunggay.
Ah, nasa pa.
Ano nasa pack na?
Si nanay pag naghihimay nito, ano rin? Yung kasama din ang tangkay.
Hmm, kasama naman talaga namin ng tangkay.
Ako hindi. Isa-isa talaga. Siya siya pag naghihimay niyan, isa-isa yan. Talagang manual yan, isa-isa <laughs> isa-isang dahon. Yung maganda yung ganito, oh, mo. Ganda ng ano. Saka sari, yung mura yung ano niya, dahon. Pero yung iba gusto mas magulang. Yung magulang na dahon na. Yung gusto nila. Kaya lang parang pa sa akin, medyo may pait. Pag yung medyo magulang.
Saan? Uh, kung ano yung nandun. Magulang o mura. Ganyan, ganyan lang.
Hmm?
Ganyan lang. <laughs>